Natawag sila.
<laughs> Oo, oh, madali lang matutunan niya sa umpisa eh. Kaya ayos yan. Ang maganda at bago yung pito.
Tayarin mo rin eh. Babalik ka rin.
Mm-hmm.
Ako nagsisimula. Ay re, hindi mo tinuluyan ni re.
Ah. <laughs> Ngayon pala bininyagan eh. Basta't ma-level lang yung pambelt na yan, dire-diretso na yan.
Sige. Hmm. Mainit. Sarado.
Eh mag-iinit kasi eh.
O higpit. Sige, lapat mo yung pamukpok mo. Yan. Ayaw pa, hindi pa. Ayaw ata.
Ay masog. Oh.
Sagad na.
Baka sagad na siguro.
Sagad. Pwede pa. Yung kunya. Yung kunya kasi nito, yan ang huhugutin dapat. Tapos papasok mo.
Oo, para kumusya. Magandang araw po sa inyo mga katribe at welcome po sa aking YouTube channel. Ay, dito po tayo sa ating pong uh, uh, subscriber. Uh, kung saan ay mayroon na siya ngayon bagong sprayer. Oh, kasalukuyan pa lang namimitas ano?
Ay! Eh, kinukuha na, patatabaan ko rin.
Ah, oo, para panibago ulit.
Pagka, eh, natigang na kasi yan eh.
Mm-hmm. Oh, anong kinakasabo yung hose ano?
Oh, para sa tubig. Aba, ala pang kwan eh.
Oo. Tal talagang sa hose.
Mag, eh, kulang pa sa ano ba? Dugtong-dugtong.
Dugtong. Ay, importante dyan eh, yung tubig eh makakarating sa kalamansi.
Ah, malamang makarating.
Ah, uh, adayo mo naman goma.
Bili kang goma na kuwan.
Hindi, mati, kuwan kasi ito, yung pagliko kasi, kailangan matigas na ganyan, ihuhutok mong ganon.
Hmm. Ah.
Ganun ang kuwan.
Ay pag ima itong kuhan yung
Bili kang goma kuwan. Bili kang goma ng truck.
Goma ng truck.
Oo, oh, mas mainam yun.
ah, mas kuhan niya, mas makuna.
Makunat.
Mm.
Hmm. Hmm.
Sa motor ay sandali natatanggal eh.
Hmm. Lalagot na ka.
Ah.
Ay,
Daling malagot yan.
Eh, hindi mahirapan mo siyang batake.
Tayo, idol.
kakape muna tayo.
Ah, sige. Ah, nag kumain, kumain na rin kami.
Para yung puti.
Hmm, ay naglabas pala ng bulaklak eh, ano?
Ha?
Naglabas ng bulaklak.
Naglalabas yan kasalukuyan eh.
Ah.
Pwede kaya patabay ganyan, di pa no?
Eto.
Baka masira ano.
Hindi, ilang kuwan na ba kayo nagpalagay ng pataba?
Ba, matagal na yan. Noong pang ano yan.
Hmm, pangalawang buwan.
Nung pa sabi ni tatay na, hindi, oo. Oh, tagal na.
Oo. Ay, pa pwede na.
Eh kasi magtutubig na kayo, ala, pagtutubig ninyo.
Hindi pa magtutubig, kaya lang ginagaya ko, pagtutubig, gusto ko sa mga bandang, isang linggo pa siguro yan.
Medyo matapos-tapos.
O, matapos-tapos sa buwan.
Matapos-tapos nitong Marso.
O, yan.
Tsaka nyo sabayan po na pataba.
Yun nga.
Para nun eh, ma mako siya,
Tuloy na yung buko. Buko yung sa'yo.
Ha?
mabigla.
Tuloy na.
Mm-hmm. Na, pero ano, kakailan spray na kayo rito?
Wow, no, ta ata yan. So, mga ilan na ba tayo mula nung nagbulaklak na kasabay nung sa'yo yan eh.
Yung nagbuko.
Yung, di ba, twenty-four araw.
Oo, twenty-four.
Ano?
Malapit na, pa, pagitan ng dalawang araw eh.
Yan, na twenty-six yan.
Ah, dalawang araw pa ang bagitan.
Oo.
Yung sa'yo, nauna eh dyan.
Hmm.
Yung binablog mo isa. Ayun.
Oo, ay halos magkakasabay din yung buko niya.
Ganyan.
Pero yung sa akin, ganito.
Eh, marami ka akong lumalabas.
Mm, yung mga gamais.
Kaya, eh, kaso medyo kwan nga, kaya nga,
Oo, ay kaya naman niya meron na kayong power spray.
eh, kumuha na nga ako ng,
Oo, para mahirap kasi pagka yung papasanin eh. Oo, nasa il nasa ilalim pala yung bunga eh.
eh, pinako, pinasisimot ko na nga rin ng ano eh.
Hmm, para labasan ulit panibagong bulaklak.
Ang bulaklak uli.
Oo, eh buko na yung iba oh. Oo. Isang araw na pagitan niya.
Dalawa.
Hindi, hindi.
Dalawang araw.
Ikatlo na yan, pangatlo.
Ah, pangatlo na. Oh, dalawang beses isang linggo.
Dalawang beses na.
Ah, oo, yun, okay na yun.
Ito masyado makapal yung ano eh, yung
Oo, yung insekto.
Ayun o.
sekto.
Ayun na, may mga kwan na.
Yan yung mga insektong sumisira, yung mga
May mga sunong.
Kita mo yung huli nung inuman kong kuwan.
bulaklak. Aha.
Yung, ano yan, yung pang, yung pamputakte.
Oo.
Nag-umang kasi ako nun eh. Marami na huli.
Eh, sa, sa labas nyo kinuha?
Ayun, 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 katulad dun ayun.
Oo, yan, okay. Basta't nasa labas.
Nakapainog yan.
Uh, wag, wag niyo ipapasok at manginginain pa sa loob yan.
Yan. Hindi.
Oo, yan na eh. Ang kuwan nito, mga lalaki ang nadadali nito eh.
Yan, yan. O, tin mo yun.
Oo. Oo.
Nag-umang na nga ako. Naka.
Oo, yan oh. Ang tataba nila ano.
Oh. Mario Jose.
Oo, kaya naman ito, napapatay talaga. Kaya lang ito, pagka naulan.
Kini, kini dahon niya, medyo ano na ano.
Oo.
Hindi, ibig sabihin, medyo ano na rin siya. Yung talagang lalabas na ano.
Hmm, magulang yung dahon.
Ah, ito, magulang na ito.
Oh.
Siguro kasi ito, hindi ito masyado nabubusog ng tubig, kaya agad siyang kon.
Hindi, hindi.
Ito, yung lugar na ito, hindi masyado nabubusog ng tubig.
Hindi, hindi.
Maganda ito para at least medyo tiklop ng konti yung dahon. Tama-tama lang ito kasi berdeng-berde eh.
Ah, magulang yung dahon.
Hindi, kaya nga kinukunan ko pa dyan.
Oo, kaya hindi siya uh, mangungulag siya pag uh, eh, ito, ito medyo gumugulang-gulang na.
Ayun, ma. Gulang-gulang na.
Mm-hmm.
Ako eh, ngayon eh mabags, mabagsik ang mga insekto.
Nalalaglag na yan.
Nag-i-spray eh, marami po nasisira eh.
Mabagsik ko eh. Ay, Mario.
Oh, grabe ang kuha. Kaya pagka hindi mo pa in-spray, lalo nang hindi.
Nako eh, lalo alang makikita ko.
Mm-hmm. Oh, kaya, kaya namin ito, oh.
Eh, tiyan mo nga yan, kararing ko ano, sira.
Oo. Pero ito, may, may mga buo kayo rito.
Meron.
Ah, nasa ilalim yung bunga eh.
Doon sa gawiro.
Siguro pagka nag-spray kayo, dito pumapatak yung gamot.
Ma, oh, ganun, nalalaglag yung kwan.
Oo. Yung sa laylayan.
Pero may mga sunong iba niyan, may mga kuwan na yan. Ayun, oh, nakita mo sa taas, oh.
Mm-hmm. Sa may dulo, ano?
May mga sunong na yan, oh.
Ayan. Sa pagka may sunog na gano'n yan, babayok yan pagka lumaki.
Kahit, oh.
Para yung sa, sa yung bata natin, gano'n.
Yun, ano.
Ah, oo, may sunong na rin yan.
Nako.
Importante lang dyan talaga yung mabuo yung bunga.
Mabuo pa sana kaya ito ngayon, ano, yung panibago na palit.
Oo. Ay, yung labas ng bulaklak na yan, yung bago na ito, may mga insekto pa yan. Kasi tayo hanggang hanggang April, pagpasok lang ng Mayong malakas na ulan ng Mayo, doon pa lang kami humihinto.
Yun na nga, eh. Pag-spray.
Pero buwan ng April, nag-i-spray pa tayo. Kasi yan, may mga presyo pa yan dahil buwan pa ng June, July yan eh.
Pero gano'n.
Nakaraang taon, yung July, eh,
Pero yung gano'n yung
May
sumipa pa ang presyo.
asawa.
mga sunong na iba na yan. Ayun, yung iba naman,
Oo. Oh, ayan, maganda naman pa at buo naman yung kuwan eh.
eh, ilan ano na parting buo.
Oo. Ay, at least yun po, eh, medyo natama po yung timplada ninyo.
Ng konti, ng konti.
<laughs> Kumpara natin sa dati.
Sabi, sabihin na natin konti.
<laughs> Yung dati eh, talaga nasira, ano.
Eh, naku, eh, ubos talaga.
Oo. Eh, paano yung naging tiyaan na lang yung timplada ninyo?
Ay, ganun nga.
Naghalo-halo eh, hindi siya kumuhan.
Sa, sa dami nung ano,
Oo. Hindi talagang hindi maiiwasan talaga yung kuwan na yan, yung pagkasira eh. Kasama talaga sa kuwan. Hindi, wala tayong kuwan na makaka-perfect talaga na walang sira.
marami-rami na yan pa nagkasama-sama at
Oo, marami yan. Maganda na sa inyo, maganda yung dahon.
Kalukuyang kasing lumalabas, oh, kaya ka ako na eh, ganyan na naman ako
Oo.
Eh, talaga may bunga eh.
magpalit ng kwan eh.
Kaya,
Ta, napitas na.
Ha?
Napitas natin eh.
Ayun nga, yung pagkakaano ano eh.
hmm. Oo, lalabasan ulit ng panibagong bulaklak yan pag napatabaan at mm, natubigan.
Ayun, sira, oh.
Hindi talaga maiwasan yan.
Hmm.
Lalabas uli yan.
Hindi napansin.
Ah.
Eh, hindi ko na napansin niya.
Yan, nakarami sila eh, dito sa ibaba, ayan oh.
Oh, diba?
Oh, nandun kasi yung bunga niya. Kumbaga sa kawa, sa gamot ninyo, doon pumapatak. Yun yung, oh, no, nahuhulog yung gamot.
Nahuhulog, ano.
Nako, eh, pagka ito'y mamumuti sa bulaklak, marami ito.
Marami, marami yan. Tinginin lang ganyan yan. Kon, tinginin pa
Oo.
Tingnan mo nga yung ano, ano, pagka manipis lang pala yung bunga pero marami-rami rin pala, no?
lang yan konti.
Oo, marami yan pag lumaki.
Pagka ipon, ano?
Oo, kasi pagka titingnan mo parang kokonti, pag lumalaki na siya, oo, ganun ang kuha ng kalamansi.
Yun pala.
Tsaka lalo pag lumalaki yan, bumibigat.
Ang pwesto.
Nako, mababali na no.
Mm-hmm.
Yan, may mga ano na yan, ano, may mga sunog na, oh.
Ayan, yung may mga sunong. Ayan, ang kagandahan nito eh, nung maputol ninyo yung pinakadulo, nagsupang na siya.
Yun. Ayan, pinasa ko.
Ay, meron pala kayo halaw sa taas eh. Ayan. Yung mga bunga eh.
Pinasa ko na nga yung ano yun.
Oo. Ay, bago rin yung hose nyo na ito, ano? Yeah, original yan.
Bago nga yan.
Yung ganyan ko.
Bago nga rin yun.
Yung kulay itim, hindi magandang kuwan siya. Pero ito okay yan yung hose.
Ayan.
Oo.
Ayan, original ito.
Ayan yung gamit din natin.
Ayan,
Oo. Sabagay, may mga klase-klase rin yung ganito, yung kulay. Ito ngayon yung bago, ano eh. Oo. Na-breaking natin ng dalawang oras.
Kaga kagabi, eh, sabi ni tatay, ikuhan kong araw eh, tsaka ako pinalitan din ng langis kagabi.
Oo. Mm.
Hindi pinalagyan mo na lang
Tama lang yan.
Tina tinapon ko yung, yan,
eh.
Mm.
nilagyan yan.
Kulang pa.
Puno na siya, puno.
Nung binilang ko, nilagyan yan.
Wala.
Kulang.
Oo.
Hindi, nilagyan yan, pero kulang.
Kulang.
Eh, meron naman ako dyan.
Uh, dagdagan nyo na lang.
Hindi na lang pagka pinaandar.
Hanggang dito lagay niya, no? Yung may pula na rin.
Hmm.
Ah, yung gauge na yun.
Oh, yan, yan.
Kasi kaway dyan eh.
Kalahati.
Hmm.
Mag-iinit yan pagkakawan eh.
Ay, oh.
Dito eh.
Ah.
Ah, bagong-bago nga yung kuwan ano. Yung makina eh.
Ewan ko kung tama yan kasana yan.
Ay, Kawasaki pala eh.
Hindi ma.
Alip ito. Yung alasa ano.
Sala eh.
Sa tagilid ano, hindi kaya, hindi kaya tumakas. Hmm.
Ah. Hindi, pagka umiikot naman siya, meron din masumasay dito ano. Di ba maluwag?
Tinesting nung binilang ko yan, okay naman eh.
Uh, umiikot.
Ayan, perfect siguro yan.
Dito mo lang i-adjust ng konti. I-adjustment dito yan eh.
Nag, ah, nag, ano pa, patubig ba kayo ron? Sa iyo ron?
Mm, sa San Julian. Doon sa Kalamansi.
Yari na, hindi pa.
Yari.
Hindi pa.
Mm-hmm.
Yari na.
Ilang araw pinatubigan, dalawa.
Dalawang kalahati.
Dalawat kalahati.
Kahapon. Ah, dalawa kalahati, pati ngayon, ano.
Eh, dalawang makina yung kuwan eh.
Yung maandar.
Maandar eh. Kaya pala dito, yasog mo rito. Di ba naasog dito yan? May adjustment yan eh. Para dumiretso rito.
Tutulak. So, choke yan, siguro.
Oo yan. Pito ng bomba niya.
Andun.
Sa dulo.
Nakaabang na ron sa dulong-dulo.
Ah. Kukuha na yun.
Iniwan na namin ito para dire-diretso ng gano'n, no? Hindi spray nga ngayon eh.
Oo.
Kailangan pala may eh, tumatalawa. Kailangan pala may
May goma.
may brake ng
Gulong.
Uh, may gul may gulong.
gano'n doon, ha? Kaya may gulong pa. May, hindi, kahit itusok na gano'n, pwede. Kaya lang gulong.
Mm.
No.
Oo. Tayo mo muna, baka baka
Ah, kaya.
Gulong, gulong.
tumatapon na yung kwanto.
Makatagal.
Ha?
Ayun yung gulong na kuwan nung
Hindi, kung tutusukan din, at saka tatalian ng goma, pwede. Sa kabilang ganon.
hmm.
Bali, apat.
Magtatatarang din yan.
Maganda sana yung goma talagang gulong.
Oo, goma. Para nakapatong siya.
Anong malaki?
Kahit maliit, kahit malaki.
Ah, yung mga pinagpalitan ng kuwan na exterior.
Parehas yan.
Idol, kumain na kayo?
Hmm. Ay, opo.
Kakain na lang.
Ah, sige, ano lang natin, kape. Okay, thank you.
Hmm.
Bagong-bago po yung makina ninyo.
Yun nga eh.
Kumbaga, ngayon palang bibinyagan niya.
Oy. <laughs>
<laughs>
Idol ah.
Kailangan niya na eh, masulit po yung kuha, pagbibinyag.
Ah.
Ah, yung tinapay, oh.
Ah.
Bago pa mo na lang din. Wala, talaga eh, mahirap pagtatalong po na mga ganyan.
Ah, merienda muna tayo. <laughs> Buti nga at maganda po yung panahon.
<laughs> Ayun nga eh.
Oo, malamig.
Oo.
Eh, kung mainit naman, ako, grabe init naman.
Gulong do, Fredo. Paano ba yan? Wala tayong gulong.
Mm-mm.
Tingin kayo ni kay, kay Mamboy.
Pero
Gilid.
Malayo.
okay pa naman yan.
Huwag na kumuha ka.
Susunod na lang ninyo lagyan ng gulong.
Oo nga. Nga kailangan mapagdalan.
Mm-mm. Basta tingnan nyo lang muna pag nagtatatara, minsan kumukuha niyan.
Maka,
Lalapit.
Mausad ano.
lalakad yan eh.
Mm, buusan. Mm. Kasi may paa eh.
Kaya pare boy nga, maraming makukuhang gulong na malaki doon.
Mm. Yan yung gamit po natin na power spray. Dati-dati pinapasan lang po ni Kapito eh. Eh, yung tatlong drum na ito eh, sa, sa pasan nyo lang kinukuha.
Yan. Ay, sa pasan yan. Eh, dose-dose yan eh.
Oo.
Halos kulang trese yan, di ba?
dose dose. Nako. Sa isang araw ninyo ni-spray.
Sa isang araw na maghapon na yon, kasi noong mga panahon na yon, ganito ring lulam.
Nak hmm. Ang lola, kaya man kung kayo nagpapasa.
Ah, eh, kaya, eh, ala naman akong kung ano eh.
Eh, agad pala kayo mapapatay ng kuwan na ito.
Ba, eh, kaya pag lumusong ako, maaga.
<laughs> Hmm.
Hindi pwede yung kwan. Ma, may, sabihin ko may hamog-hamog pa, bumibira na kasi hindi mayayari eh.
Oo. Uh, isipin mo eh lahat yun.
Yan, hindi ka na mapapatay ngayon yan.
Ayan, wasiwas ka na lang ng wasiwas siya.
Eh, pinal, pinalili, pinaliliguan ko siya, sinusuot ko pa sa loob, yung stick ko.
Hmm.
Ayan, isang, kahit di mo na suot ngayon yan.
Hmm. Kaya yung, yung gamot niya yun nandun sa ilalim eh.
Tatago siya.
Oh, maganda naman, nasulit naman yung ilalim dahil doon na nagkaroon ng bunga.
Oh, doon nakakuha naman ng pang
Oo, doon yung tinitiktik niya, doon napunta. Kaya marami ito. Marami naman sa ilalim eh, oh. Oo nga, nasa ilalim nga yung bunga ng kalamansi niya. <laughs> Oo, yun na yung nap- pumipitik na ko ah. Natitiktik na gamot. Ay, malalaki na pala eh, oh. Gasaresa na pala eh.
Kaya pampataba na nga rin eh.
Oo. Kaya naman ito maganda dahon eh.
Hahaluan ko na lang yung ano mo ron.
Mm.
Una lang ng damo.
Oo. Yan, tat tatlong takal niya.
Di ire is di ba ire kung kukulangin dalawa.
Eh, matitindi mga insektong kalaban natin.
Kaya nga, sobra eh.
Abe, pagka hindi mo i-spray, walang matitira.
Ala, ala.
Pag may natira naman, yung maitim naman ang ulo kasunod.
Naku po, sinabi mo na naman.
<laughs> Yeah.
Sinabi mo pa.
<laughs> Sinabi mo na.
Oo, yeah. Kaya yun ang kailangan kalaban natin eh.
Naku. Ala, patay na.
Yan ang number one na kalaban.
<laughs>
Yan na naman, no.
Namimili, namimili pa eh. Gusto pa yung mga malalaki eh. <laughs>
Walang lulusot ah.
Mm. Kaya mai kuwan yan, yung shake niya.
Lubog mo do yun, yung panghalo niya, lubog mo.
Para at least ay maganda ang timplada. Although kahit na pag umaandar rin ay humahalo din, mas maganda pa rin yung panghalo na ganyan.
Yan. Yan ang ano riyan.
Na, oh. Kaya naman yan eh, sa buwan na, panghalo pa.
Yun na, oh, pag ginanon mo ka, hila mo yung ano, ba't niya?
<laughs> Mamaya may huli ka na, pang sabuan mo na yan sa ilog eh.
Eh, pagkaalaga ko sa bangka, dalhin mo.
<laughs> Oo, malakas din makasabuan yan eh.
Oh.
<laughs> Ayan, maba.
Ano, pwede na bang birahin yan?
Ma pwede na yan.
Pwede na. Ano?
Oo.
Ikaw ba ron?
Baka si mamaya pa yan, yung hangin na yan, baka lalo pang lumakas.
Kaya nga, eh, baka matangay na yung phone yan eh.
Eh, yung oras kasi na yan, yan medyo kalmante pa.
Kaya sa mga bata, awang-awa
Ay, sasalinin muna ng kwa.
Mm.
nakakokonak sa tatay mo eh.
Mm.
Gasolina, baka hindi mabot.
Bilhin nyo na kako power spray.
Oo. <laughs> Naku, eh, isipin ninyo yung tatlong drum na puro pasa.
<laughs> Sa idol, pag mainit na, mainit na, hinto na.
Eh, may uh, kuwan yun. Mm. Ma mahihirapan
Natural, eh.
Pagka ganyan hapon, saka bibirahe.
kayo ng husto diyan.
Paano ba? Paano ba yan? Hmm.
Sabi nga ni tatay, si Bernabe Eka marunong sa ano eh.
Tinan nyo.
Mm.
Yeah.
Kukuhan lang yan eh. Inam na yung puno na para naman hindi kayo mabibitin.
Oo, oh, isang diretso na lang.
Isang diretso na. Kaya akala nila eh, ang pagkakalamansi eh mamumunga ng
Kung sakaling, sakaling kukulang.
Oo nga, idol.
ganon-ganon lang. Pag hindi mo gagastusan yan, hindi ka pag-aani dyan.
Talaga.
Ah, lalo sa tag-araw.
Inaagaw mo na lang sa panggastos mo yung yung
Oo. Dahil pagka maliliis ka pang minsan ng gamot dyan, oh, isang alaga na naman uli ang mangyayari.
panibago na naman.
Panibago uli.
Ha?
Sige, tutok nyo na po yung hose nyo doon sa kuwan. Aandarin na rin eh. Ang kuha nyo na lang dyan eh, ihilahin nyo na lang yung hose. Sa bagay, maginhawang kuhanin nito.
Nandoon na yung na yun sa ano.
Eh, nakakadkad na yun.
Takatyad na. Oo, yun.
Natutok na ro sa lalagyan yan eh.
Mm. Medyo iwas na lang kayo doon sa buga ng kuwan. Nung gamot. Yung kuwan, medyo makakuha yung hangin eh.
Nakasan na ni Fredo yan.
Wala ata pag-andar na ewan ko kung tutulong yan.
Ayan, mga buo na itong buko niya eh.
Baka rin eh, matatansya na yan.
Oo. Ayan. Marami rin to pagka nagtuloy.
Yan ba yun? Tura na lang.
Ah, pwede na yan. Ah, kahit
Wala rin yung aso yan, ha, baka malitaw.
mm.
Ba, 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 ba.
Mm, ayun.
Alam mo nga, alam na alam mo yung
Para papasok na doon yan.
yung kaya.
Maandar na yan.
Tapos na yan.
Dinilig ko pala yun.
Mm.
Kaya pala.
Paano?
Eh, gina eh, ginawa na yan.
Ang bunga.
Ganyan-ganyan lang ngayon yan.
Lalapit ko lang din.
Kaya ganyan talaga yung pag-spray.
Baba pa kayo.
Talaga madugo pati rin yung presyo.
Ha? Hindi ko, pag hinahatak. Hinahatak.
Pagka talaga mga hmm, nasira pa ang bunga, lalo siyang
Ay, maraming bunga isa na rin.
lulugi. Mm.
Ay, nadagdag ko.
Ah, hindi talaga maiiwasan yan. Eh, minsan eh, nag-uulan. Nung nag-uulan kasi, nahuhugasan din.
Oo.
Eh, sa amin din eh, ganun din.
Hindi pa marunong magkaypay ang nagkukuha ko na.
Hindi nagbobomba.
Hindi nagbabomba. Kaya,
Ay, ang ganda naman pala ng pino ng bomba, oh.
oh. Ito, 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 naka... Eh, pato.
Mm. Ayan, para lalo.
Ito nga yung medyo mayan, oh.
Mm. Ah, meron na nga.
Oo.
Oh, laki na nga ng medium, ano.
Meron na ilang kwan, oh.
Marami na rin bulaklak.
<laughs>
Oh, maganda na rin. Yeah. Oo nga, dahil lahat pati loob yan.
Turo mo, Bernabe, baka, baka may malaktawan.
Oo, basa yan.
Yung, dandahan mo, yung medyo anuhan mo ta, para maturos yung.
Yeah, ganyan-ganyan lang, ayos na yan. Oo, okay na yan, basta't na mahamugal lang at makuha yan eh.
Wag lang, wag lang.
Sige, sige.
Galing.
Mm.
Ganda
Iaayon mo lang yung kuwan, yung hangin.
Ba, hindi nyo, hindi nyo tinandaan yung pagpapaandar.
Huwag mo sasalubungin. Oo.
Oh, pinaandar na yun, kaya.
Basta't uh, hihilahin lang ng ganun eh.
Baka bawal paandar yan, pinatawag si Beth.
<laughs> Oo, madali lang matutunan niya sa umpisa eh. Kaya ayos yan. Ang maganda at bago yung pito.
Ito kung nakakalpasan ko.
Pagsayarin mo rin eh, babalik ka rin.
Mm.
Bago kami titimula. Ay, Re, hindi mo tinuluyan ni Re.
Ah.
Ha?
Patay na yung talong natin.
Ayan, ikot, ikutan mo na yan.
Kabiya. Yun, o kumanong ka muna rin eh, ta, itakan lang bumalik ka ganun.
Mm.
Sige, ay, diretso mo yan.
Ayan.
Ito, pagi pa. Yan, diretso mo na ro.
O, tapos baba, babalik ka doon sa may hose at mapapalupot yan.
O, yan na, yan diretso na yan.
O, ayan, design mo na yan. Okay, diretso mo na yan.
Sige, lahin mo yan, hawak mo ganyan.
Okay. Ayan, ganyan-ganyan lang.
Kaya may sigal kami dyan. Ay, hindi kami ninigarilyo.
Mm.
Dandahan mo bagya.
Ah, wala, alam ko sigarilyo.
<laughs> Hindi, alang naninigarilyo din eh.
Balik ko, arte, dandahan mo bagya.
<laughs> Masama yung sigarilyo sa amin eh.
Sa baba. Babang baba.
<laughs> Ayan.
Ba,
Sa babang baba.
Ayos, oh. Ayan, ganyan-ganyan lang.
Ganyan-ganyan lagi.
Mm. Kaysa babalikatin eh, mas mahirap.
Kunan mo yung nang malinis yung ano, puruhin mo.
Oo. Oh, para yung dapurak eh malinis.
Nang malinis.
Mm.
Kaya nilagyan ta ng ano eh.
Ah, nang kuha.
Ng net eh.
Ah, kaya maganda yan.
Ilalim.
Ayos, ayos. Kaya ganyan-ganyan lang.
Kaganda pala.
Hmm, ginhawa yan.
Kung alam ko lang, noon pa ako nang hiram ng
Oo, kahit mag-isa ka dyan, makakapag-spray kayo basta't nakaporma yung hose.
Sino ba?
Hmm. Basta't papaandar mo lang yan eh.
Yan yung post ng ito.
Eh bakit?
Hmm.
Hindi.
Yung
Ginhawa.
Kaya mo, huwag mong papatulan.
Pinang.
Huwag mong papatulan, hayaan mo sila.
Hmm.
Iba nga aking kabit.
Wag, <laughs> ako, magkakasala ka.
Oo.
Huwag mong hayaan mo sila.
Ayan ah. Nakakuha na yung mga bulaklak eh.
Ha?
Ayan, pagka napa, napatabaan pa yan.
Pag ano, malaki. Ne.
Oo. Matataba yung bulaklak eh.
Hindi na nakakawa pag nakuha na niyan eh.
Oo. Kakaroon ng uliya. Mm-hmm. Ay naman nito sa inyo, natsyempo kayo sa mahal eh.
Ilalim.
Ano nga, di nakapagkuha na kayo ng power spray. Kaya, pun pundar na ng kalamansiya.
Yan.
Oo. Oo nga.
Ako, nabaluktot ng disgrasya.
Hindi, okay lang yan kung saan magkukuha din niya.
Oo. Yung maliit dyan, yung maliit.
Mm.
Tatantawi ah. Kunan mo, yung ilalim na yun, maraming ano yan, bulaklak.
Oh, yeah. Basta't pagka mag-spray kayo, huwag kakalimutan kumain. Kakain muna.
Ayun niya, oh.
Importante yan. Oh, yung kabila naman.
Yan, oh, dito sa kabila.
Yan.
Yan.
Mm. Para lang kayo naglalaro dyan.
Para ka lang nag-aano riya.
Uh, <laughs> ganyan lang ka-simple yan.
<laughs>
Mm. Oh, tingnan mo nga. Oo nga, kahit na ganyan, nakakaporma pa insekto.
Bay, oo.
Oh, basta't, basta't pagka mapapatlangan ka talaga dyan.
Ay, ito. Kuwan yun. Proning yun, kaya tumaas na gano'n.
Oo, okay lang yan para at least magsasanga. Susunod yung maglalabasan ng bulaklak yan.
Yun, yun. <clears throat> Bumula.
Kasi pag hindi mo na pinroning yan, natatayog ng tatayog yan.
Kaya nga,
Kaya maganda yun na meron sunong ng bunga. Na bulaklak.
yung ilalim ko, kuwan yun, maraming bulaklak yung ilalim niya.
Oh, eto may mga sunong pala ito ng ko, no?
Oo, meron.
Usbong na at may bulaklak. May ayos pala yan, dire-diretso.
Kaya,
Yeah, eh, pag-spray ng ating uh, kapitbahay sa ating uh, bagong farm nabili.
yeah.
Eh, nabinyagan na yung kanyang power spray. <laughs> Dati-rati eh, dipasan yung kanyang ginagamit.
Kuwan ito siguro.
Mm.
Kaya kalamundi nito.
Hindi, kalamansi pa rin yan.
Bagan.
Mas sobrang kuwala talaga, sobrang taba niya.
Malalaki.
Oo, mataba.
Mataba.
Mataba kasi yung dahon ng kalamansi eh. Kaya malalaki ang bunga eh. Dahil sunod sa layaw eh.
Kaya yung taas, yung tuktok. Yan, yung tuktok na yan, may bulaklak yan eh.
Yeah, yeah, ibabaw. Kaya kaganda pagka power spray, pati ibabaw nakukuha.
Oo, oh, yung tuktok na yan, lalagyan mo yan, yan.
Mm.
Yun eh, walang masabing insekto.
Oo, para kamo dyan eh, hindi na siya makakatakas do. <laughs> Kaya na isang rolyo yan, eh, ano, yung hose.
Sa rolyo, sanda, sobra-sobra to.
Ay, oo, aabot pa yan.
Haba.
Oo, mahaba yan.
<coughs>
Hmm, ah, ginhawa yan.
Hindi tinamaan ni Rio. O natuyo na lang.
Mm. Ma pagka malako ng hangin, malakas ang tuyo. Papasadahan mo lang din.
Pataba ng bulaklak.
Mm, malalaki.
Ito na. No? Di baling pa, puliduhin mo ng bagyan para uh, marami.
Oo. Eh, marami naman yung nasa drum ninyo eh.
Kahit magtimpla pa kita ngayon yan eh.
Mm.
Okay lang yan.
Ah, masus masusulit yan.
<laughs>
Uh, at saka bago pepito eh. Pagka bago pito, maganda ang buga niya.
Ah.
Pino.
Oh, ito.
Mm. Ayo, ayo, pasadahan mo yan. Ayo, ayo.
Ere, isang praso na ere.
Ah, yan.
Eh, yung gabi, ayan.
Ayo, yan.
Sige, diretso ko na. Kabila.
Okay, sa kabila naman. Hmm.
<laughs>
Basta't aayon ka lang sa hangin, huwag mo sasalubungin.
Huwag kang sasalubong sa hangin.
Oo.
Kayo mapusuot lahat yan.
<laughs> Yeah, ganyan, okay lang yan, yan.
<laughs>
Ah, teknik-teknik din ang pag-i-spray.
Kaya nga, pagka hindi mo,
Pag sinalubong mo yan, ikaw ang maliligo ng gamot yan.
oh, eh, yari, yari ka riya.
Mm, may lason yan eh. Yan, oh.
Eh, ha? Oh, parang ano ah.
Oh, ayos yan. Okay na yan, parang hamog lang yan. Maganda yung pito eh.
Hindi ko pagtaas na.
Hmm, kaya tuloy-tuloy na yan. Kaya naman yan, malamig pa ang pag-i-spray ninyo. Okay. Kaya wala kang tibay na maaasahan.
Mukhang alay itsura na yan.
Eh, ah, pwede naman ikakuha nila yan.
Mapapalitan naman yan. Ano, ano naman yan eh.
Oo. Mainit to.
Kunin ta muna yung konti lang eh.
Pagpahinga muna ng konti.
Hmm. Hmm.
Eh, di pa naman yata nakaka one forty.
Wala pa.
Eh, wala pa eh.
Okay. Nagsikat.
Oo.
Baka sumuboy langis din eh.
Hindi.
Yun sa muntakit.
Hindi.
Hmm. Nako. Higpit pala.
Wala siyang kawan eh. Wala siyang presyon eh.
Ha? Higpit pala. Kuhan rin mo.
Oh, mahigpit.
Ako lang. Patingin. Ako.
Mm.
Hmm. Tama. Nasok na ba?
Hmm, joke.
Ito ba?
Ay, open muna ito para hindi mahirapan. Mm.
Sige, bigyan mo muna konti.
Ayan muna ng langis ito. Ayan, naubos yung langis yata. At puno-puno ba yan?
Ano kaya konti niya?
Siya, sila naglagay niyan eh. Eh, pero hindi ko kinuha kagabi yan eh.
Mm.
Ito lang.
Ay, hindi nyo nilagyan.
Hindi.
Okay. So, konti yan. Pagka mag-iinit kasi pagka walang langis ito eh.
Oo. Oh. Hawakan mo, hawakan mo.
Yeah, basta pagpaanda rin ninyo, you open nyo ito para yung presyo niya.
Ah, yung ano, ano.
Oo, pagka pareho kasi naka-close yan, makukuha nyo hangin.
Naka, oh, open na bebe. Okay.
Hmm. Yan. Okay. Off mo muna yan. Pambelt. Hilahin mo. Hilahin mo rito. Yan. Parang mahigpit yata eh. Mahigpit, ano?
Sige.
Mm.
Sige.
Medyo kuwan po yung makina. Mahigpit.